Dekada 80 nang una akong makarating sa lugar na ito. Ibang-iba ang Luneta ng panahon na yon. Ako'y humigit kumulang 8 taong gulang.
Masaya ang Luneta noon at hanggang ngayon naman. Kaya nga lamang, marami na ang nagbago. Nawala na ang noon ay mayayabong na puno ng kahoy sa mismong bahaging ito ng parke na siyang nagsisilbing lilim. Ang relong ito, sa tuwing papasyal ako, ito ang una kong hinahanap. May mga bahagi rin ng parke ang nawala na ng tuluyan dahil sa mga isinagawang renobasyon. Pero may mga bago rin, gaya nito. Dito sa parking ito, hindi ko pa alam kung anong plano. Pero dito, makikita ang lugar kung saan ang mga kabataan ay nakakarenta ng roller skates at saka sa kalawakang ito, dito rin matatagpuan mga lugar kung saan pwedeng pagsaluhan ng pamilya o barkada ang pagkain nilang dala. Dito rin sa lugar na ito matatagpuan ang debate hinggil sa nilalaman ng banal na kasulatan at kung ano-ano pa.
Ang mga pagbabagong nagaganap dito ngayon ay bahagi ng mga pagawaing bayan, public works ika nga. Sa gitna ng kontrobersya sa iba't ibang mga ghost projects sa ilalim ng Department of Public Works and Highways. Ang ginagawang ito, wala kayang kasamang milagro. Magandang araw. Ako po ang inyong yayamanin, sexy swabing tagapagbalita sa umaga, Ronnie Ramos. Isa na namang edisyon ng ating pagsasaluhan ngayong araw dito sa Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Malapit na daw hong mabuo ang independent body ng Malacanang na mag-iimbestiga sa korupsyon ng flood control projects. Sa episode 4 ng PBBM Podcast, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sa susunod na mga araw ay ilalabas na ng palasyo ang detalye kung sino-sino ang bubuo ng Independent Commission. Pagtitiyak ng Pangulo, bubuuin ito ng mga eksperto gaya ng mga abogado o mahistrado, investigador, mga forensics at mga accountant na makikipagtulungan sa lahat ng ahensya.
Marami ho ang natuwa dito sa naging anunsyo na ito ng Pangulong Marcos. Marami ho ang ngumiti. Marami ho ang masaya sa ulat na ito ng Pangulo. Maging ang mga grupo na hindi naman natin inaasahang aayon o sasang-ayon sa gobyerno ay kasama ngayon ng ating Pangulo. Maganda eka ito na siya ay bubuo ng isang independent body. Kailangan nga lamang na masiguro na ang mga bubuuin ditong tao o mga taong magiging miyembro nito ay yung mga taong sinasabi natin may man of dignity or man of honor. Para lang sa ganun ay maiwasan ang anumang suspetsa. Dahil kung hindi natin matitindigan, kung hindi natin mapapanindigan ang pagiging transparent, pagiging malinis, pagiging maayos nitong isasagawang investigasyon na ito, madidefeat ang purpose. Para ano pa at meron tayong independent body. Pero malaking hamon pa rin sa panig ng ating Pangulo kung papaano niyang mapapatunayan na ang mga taong ilalagay niya dito ay yung masasabi nating man of integrity, yung mga taong mapagkakatiwalaan, yung mga taong maaasahan. Sapagkat nakikita naman natin sa ngayon, karamihan sa mga nakapaligid sa ating Pangulo ay <laughs> mukhang mahirap pagkatiwalaan pagdating sa salapi. Ultimong kadugo niya. Ngayon, nagkakaproblema sila. Mukhang magiging mahigpit ang sitwasyon sa pagitan ng Malacanang at ng mababang kapulungan. Na sana itong bagay na ito ay mapag-aralang maigi ng ating Pangulo. Kung kinakailangan, habang maaga, ipakilala niya sa taong bayan kung sino ang mga uupo na ito dito sa independent body na kanyang tinutukoy. Para ang taong bayan na magsabi na ang mga taong gaganap dito ay merong mismo or merong kakayanan, kapani-paniwala. Mga tao ang magsasabi na nararapat yan. Mga tao ang magsasabi na yan ang kailangan natin para maging malinis ang investigasyon. Ngunit habang nananatiling lihim kung sino ang mga tao na ito, nakatenga, nakanganga ang ating mga kababayan, naghihintay para lamang malaman kung sino yung mga tao na ito. Importante para sa kanila yon. Sapagkat sa susunod na 3 taon, ito ang magsisilbing legasiya ng ating Pangulong Marcos kung sakasakali man. Sana pagdating ng Pangulo mula dyan sa Cambodia ay handa na siyang ipakilala ang mga taong bubuo sa kanyang independent body na mag-i-inspeksyon, mag-iimbestiga dito sa katiwalian ng flood control projects.
Sa kabilang banda, di kaya nagkakaroon na ng lamat ang relasyon sa pagitan ng mababang kapulungan at ng Malacanang? Ito'y matapos na ibintang ng mababang kapulungan ang Malacanang na di umano'y dapat tanungin hinggil sa mga pangyayari dito sa mga insertions na ito at sa mga flood control project na yan. Kaya naman nagalit, siyempre, kumontra ang Malacanang. Yung umano'y taktika ng ilang kongresista na ilihis sa kanila ang usapin mula sa maanumalyang flood control projects at ibaling ang pananagutan sa executive branch. Mukhang ito'y hudyat na ng hindi pagkakasundo. Pero sa mga kagaya ko na na-disappoint sa unang 3 taon ni Pangulong Marcos, mukhang ang hirap paniwalaan na walang kinalaman ang bawat isa. Para bagang ang hirap paniwalaan na nagtuturuan itong dalawa. Hindi kaya ito isang uri na naman ng diversionary tactics upang nang sa ganun ay ilihis na naman ang damdamin at kaisipan ng ating mga kababayan. Pagkatapos ay ang mapagtuunan ng pansin ay ang pag-aaway kuno sa pagitan ng mababang kapulungan at ng Malacanang. Lalo pa ngayon na kumakalat ang bulong-bulungan na papalitan ni Sandro Marcos na anak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong kanyang uncle, itong uncle niya sa pinsan na si Ferdinand Martin Romualdez. Mariresolve ba kaya niyan? O magtatakpan lang dahil mawawala na yung taong dapat ay managot sa lahat ng bagay na ito? Teka, hindi nga kaya yun ang dahilan? Kaya pinakakalat nila ngayon na magkakaroon ng Coup d'etat ay sapagkat kailangan bumaba ni Martin Romualdez para takasan ang kanyang mga kawalanghiyaan, para takasan ang kanyang sinimulan na panggugulo dahil lamang sa kanyang kasakiman na maging presidente ng Pilipinas sa 2028. Abay, mukhang kailangan natin itong i-assess na maigi. Ano nga kaya ang dahilan? Bakit magkakaroon ng Coup d'etat? Papayagan ba ito ng Malacanang? Malacanang bang may gawa nito? O ito isang palabas lamang para makatakas ang mga taong dapat na may kasalanan? Para ngayon pa lamang, bago magkaroon ng o bago matapos o mabuo itong sinasabing independent body ni Pangulong Bongbong Marcos na mag-iimbestiga dito sa mga kawalanghiyaan sa flood control projects na ito, eh, kailangan mapalitan na ang pamunuan nitong mababang kapulungan dahil baka lumabas sa tawas, eka, baka lumabas sa investigasyon na ang punot dulo nito ay ang kasakiman ni Tambaloslos.
<laughs> Hindi nakapagtataka. Dahil alam naman natin lahat, iisa lamang ang sakim sa kapangyarihan ngayon. At yan ay si Tambaloslos. Simula't simula pa lang, pansin at ramdam na ng taong bayan. Kaya nagkaroon ng problema sa pagitan ni VP Sara at saka nitong si PBBM dahil dito kay Tambaloslos na hindi naman mapigilan ni Pangulong Marcos noong mga panahon na yon. Kaya lalong lumala, lalong lumaki ang issue. Ngayon, kailangan na lang magkaroon ng Coup d'etat para total, tapos na yung usapin ng impeachment. Hindi na uli mabubuhay yan kahit ano pang gawin. At para matigil na yan, palitan natin itong ating speaker. Ikaw, Tambaloslos, bumaba ka na. Papalit sa'yo si Marcos. Este, papalit sa'yo si Sandro. Parang lahat ay mapunta ang issue doon sa pagkakaroon ng Coup d'etat. Gagawin natin ang Coup d'etat na yan para maiba ang ihip ng hangin. Ano nga kaya? May isang teorya na kung parang nagkatotoo. Hindi kaya magkatotoo din ito sa ngalan ng kapangyarihan at sa ngalan ng kasakiman? Juan de la Cruz, kawawa ka naman. Ikaw na naman ang taya. Ikaw naman ang naiipit. Ay, talaga naman, no. Mga kaabante, mga kasama, maraming salamat. Pag-aralan natin maigi. Pakinggan natin maigi. Tingnan natin ano nga baga ang nasa likod ng mga pangyayari. Pakinggan natin ang tinig ng ating mga kababayan. At pagkatapos ay namnamin natin ang nangyayari sa paligid. Pagtagni-tagniin. Pumikit tayo. Let's try to imagine what is going on. Ito nga kaya ay palabas lamang? O talagang seryoso ang Pangulong Marcos na ang korupsyon sa ating bansa ay tuluyan ng wakasan? Magandang araw. Maraming salamat sa inyong lahat. Tuloy-tuloy nating gisingin ang mga nagtutulog-tulugan.
Dagundong, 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 dagundong.